ANDI eigenmann, INAMIN na ang katotohanan kay Philmar Alipayo. Matapos ang mga espekulasyon, inamin na ni Andi Eigenmann ang katotohanan sa asawang si Philmar Alipayo. Ayon sa kanya, matagal na niyang nais sabihin ang totoo ngunit natakot siyang masira ang kanilang pamilya. Sinabi niyang hindi niya intensyong lokohin si Philmar at humingi siya ng tawad sa kanya. Marami ang nagulat sa kanyang pag-amin, habang ang ilan naman ay nagpahayag ng simpatya. Samantala, nananatiling tahimik si Philmar at hindi pa nagbibigay ng reaksyon. Maraming netizens ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito sa kanilang relasyon. May ilan ding umaasang maaayos pa nila ang kanilang pagsasama. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon at hinihintay ang susunod na hakbang nila. Sa kabila ng kontrobersya, sinabi ni Andi na ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng kanilang mga anak. Hanggang ngayon, hindi pa malinaw kung ano ang magiging desisyon nila sa hinaharap.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.